Lalaki, sinubukang patayin ang kanyang asawa dahil sinara nito ang bintana. Isang Taiwanese na lalaki ang naaresto para sa attempted murder ng kanyang asawa sa Taichung Linggo ng umaga. Ang 49-year-old na si Xu at ang kanyang 48-year-old na asawa ay 20 taon nang kinasal at may dalawa silang anak. Pero hindi sila masaya at madalas silang mag-away lalo na pagdating sa titulo ng kanilang lupa. Pagdating ng pulis sa bahay ni Xu Linggo ng umaga, ang buong bahay ay puno ng gas at si Xu ay sisindi pa sana ng sigarilyo. Mabilis siyang pinigilan ng pulis. Ayon sa asawa ni Xu, nagising siya ng mga hissing sounds at nakita niya ang isang tubo na nasa ilalim ng kanyang pinto. Sinigaw daw ni Xu na gusto niya mamatay kasama ang kanyang asawa. Tumakbo ang babae sa kwarto ng kanyang mga anak at humingi ng tulong, pero inakala ng mga bata na isa na naman itong away sa pagitan ng kanilang mga magulang at hindi nila pinansin ang kanilang ina. Naalala ng asawa ni Xu na si Xu ay nag-order ng dalawang ekstrang bote ng gas noong isang araw. Ayon kay Xu, naisip niyang patayin ang kanyang asawa dahil ang pagsara nito ng bintana sa gabi ay nakakastorbo sa kanyang pagtulog at gusto lang daw niyang takutin ang babae. 10 taon na nakalipas mula na nag-file ng domestic violence report ang asawa ni Xu laban sa kanya. Si Xu ay naaresto na para sa attempted murder.